Hello mga kasari, good morning. So sagutin ko lang yung question ng isa nating kasari niyo kung paano daw diskarte or anong gagawin pagka utang galing yung puhunan. Okay, so pinaka sabihin ko na importante is disiplina. Kailangan mong disiplinahin sarili mo na huwag gastusin sa iba yung puhunan na yun kasi galing yun sa utang. It should be used in the business 100%. And then yung proceeds nun or yung kita nun, mas magandang i-reinvest ulit sa business mo. Kumbaga sa sari-sari store kasi utang yun. Okay? So kung pinangluho mo yun or ginamit mo sa ibang bagay, doon mag-umpisa na madiskaril yung diskarte mo kasi babayaran mo through your business pero hindi mo naman ginamit sa negosyo mo yung utang na yon. So basically, pag galing sa utang, hindi mo dapat ito ipapautang din sa iba. It should be used 100% sa business mo. Then kung may kita man, i-reinvest mo rin ito ulit kasi doon ka kukuha ng pambayad doon sa inutang mo. So I hope it helps and thank you so much for the question. Ilang Mighty Green po?
Apat.
Apat.
Isang ano? Mighty Red.
Isang Mighty Red. Ano pa, Nay? Isa lang yung Mighty Red, no?
Wala. Oh, ano?
630 po.
Ilan?
630.
620.
630. 630. 630 po.
Ah.
<laughs> 630 man na. Hello mga kasari, good morning. So, morning routine tayo, morning tour. Kasi since tayo ang pamanggabi mga kasari, so magre-refill tayo ng mga stocks, no? So, ito yung mga naubos na bawasan chichirya, malalaking chichirya sa taas. Tapos yung mga noodles, no? So, yan. Pag tinignan nyo, nabawas na siya. So, mamaya, refillan niya ni Jess pagdating niya. Then, yan. Sa mga kape area, kape section. So, mga sabon, nagkalat na, mga diaper. So, konti na lang din. So, yun yung mga loose items natin dito sa ating mini grocery, sa ating mini store. So, enjoy lang kayo mga kasari sa inyong umaga. So, bilangin natin yung blessings ngayong araw. So, no, nung pagising natin, blessings na yun. Then, yung benta natin, una-unang benta natin. At lahat ng benta natin through the day at maayos na araw na pagtitinda is always a blessings. Thank you lahat mga kasari sa inyong walang sawang suporta sa aking vlogs. I love you all! Good morning mga kasari!